Hey guys! Samahan niyo na naman ako ang i-unbox itong bagong bili nating Instant Pot Rio, yung mas bago. So dati Duo, diba? So ngayon naman Rio. So ito na-unbox natin and kaka-deliver lang. So ito po ang kanyang adaan. Tawag nito yung saksakan, yung kanyang manual. Tapos, ayan, mga kasamang warranty. Tapos ito na mismo yung Instant Pot. Ayan, ang ganda niya guys. So ito naman yung kanyang um, settings or program. Computerized na po kasi ito. Parang smart siya, smartphone kumbaga. So ito naman smart cooker. <laughs> Ayan yung itsura niya. So ayan, binuksan ko para makita natin kung anong nasa loob. And nandyan po yung kanyang um, steam rack. Ayan, may mga papel pang kasama. So ayan yung kanyang steam rack. And uh, pag nag-steam tayo ng itlog, mga ganon, mga corn, ganyan. So ito na rin mismo yung kanyang uh, pot. Pressure cooker pot. Tapos, ayan, makapal ni stainless, guys. And, uh, pabor sa akin to kasi ayoko nang gumamit ng non-stick kasi nga nag-chip yon and uh, humahalo sa pagkain. And ito naman yung kanyang base. So, parang itsura niya is parang um, rice cooker lang siya. Kasi pwede naman magluto dito ng mga rice cooker. Madami kayong pwedeng lutuin dito, guys. Hindi lang siya basta pang pressure cooker. So, lahat pwedeng lutuin do- dito. Hindi naman lahat. Marami talagang pwedeng iluto dito. Kaya naengganyo ako kasi ang daming magagandang reviews. Tapos parang Kitchen Wonder, parang ganon, Kitchen Wonder Tools, parang ganon. So ayan, kasi nga nasira yung lutuan namin na isa and dahil yun sa kakaluto ko ng munggo. Eh dito pwedeng magluto ng munggo, ganyan yung mga matagal lutuin, pwede dito panandalian lang.